Bahay nila talagang natabunan ng husto. Kalahati na po ang nakikita. Lahat ng pinaghirapan nila ay naibaon na sa lupa. Ito na po ang resulta ng mapaminsalang si Bagyong Egay. Tara na at damayan natin ang ating mga kababayan nang sila ay makapagsimula muli. Kasalukuyan pong ganito ang kanilang sitwasyon sa lugar na ito. Nagmistulan ng parang kuweba ang kanilang munting tahanan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang ating mga kababayan nang sila ay makabangon muli. Kuweba na. Magandang araw mga kabisik. This is Bumberong LakwatZero Vlogs. May panibago na naman tayong video, panibagong vlogs. Nandito po tayo ngayon sa Bañacao, Bangued, Sitio Saloden, kung saan dito yung mas grabeng naapektuhan ng Super Typhoon Egay. Andito po tayo ngayon para tumulong at magbigay ng relief goods at mga used clothes. At suportahan na din natin ang grupo ni Sir Alex Go, Big Bike Riders Association Philippines, Team Pangasinan. Big shout out sa aming team, Ilocanos Content Creators, Team Hata. At dito din natin na-meet ang Abra Farmers and Provincial Employment Multipurpose Cooperative na nagbibigay din ng tulong. At dito ko na nga nakausap ang kanilang Board of Secretary. Magandang araw po, sir. Sir, uh, pwede ma-interview saglit lang. Uh, tanungin ko lang kung anong grupo niyo po, sir, para at least naman makapagpasalamat kami, makita ng mga kababayan din natin dito sa Abra. Kung sino po yung mga tumulong dito sa mga nasalanta sa Bagyong Egay.
Actually, ang grupo namin na to ay yung sa Provincial Capital. Uh, bale, cooperative to ng Abra Provincial Capital, uh, Abra Farmers and Provincial Employees Multipurpose Cooperative. So, itong uh, project na to, yung activity namin na to, galing ito sa Community Development Cooperative, yung C D F na sinasabi ng cooperative. Kaya ito namin napili na, na, na isang uh, recipient na barangay dahil or sitio dahil nga na ano sila, na erode. Ayun. Flood.
Oo nga po.
Uh, kasama namin. Actually, ako yung ano, ako yung uh, board secretary. Tapos yung nandun, mga board of directors na nandun, mga officers. At saka may mga kasama rin namin yung kasama ko kanina dito, yung si Doctor Kay Kabang, anak ng isang uh, board of director namin.
Yan. Ah, oo.
So, isa siya sa ano, nag-donate.
So lahat kami nag-ambag. Then yung mga iba uh, na galing din sa mga donations na through sa amin.
Hmm, okay sir, maraming salamat po.
Okay, okay po sir, uh, bago po matapos ng video na to, baka meron po kayong gustong pasalamatan sa mga kasama nyong nagbigay ng tulong dito para maging successful po ang inyong event ngayong araw po.
Uh, pinapasalamatan ko yung mga kasama namin, lalo na kay uh, yung board of chair, yung chairman of the board namin, si uh, Sir Chris Albolote, yung lahat ng board of directors, mga officers, at saka yung mga members na members ng cooperative. Actually, sila yung uh, yung sa C D F namin, bali nang galing din sa mga share ng mga uh, members namin sa cooperative. So pasa-, pinapasalamatan ko lahat ng mga members ng Abra Farmers and Provincial Employees Multipurpose Cooperative.
O ayan, maraming salamat sir sa inyong time. God bless you po at sa inyong team. Yung bahay nila talagang natabunan ng husto. Shout out nga pala ang Team F S Rap Abra. At sa aking kasama ngayon na si Boss Lady aka Batang Ilocanas Vlog. Please support her channel. Like, follow, and share.
A few moments later.
Napakalungkot naman ng sinapit ng ating mga kababayan. Akala ko mas grabe na yung nangyari dun sa amin sa San Quintin kasi abot bubong ang tubig, pero sa kanila, tubig, lupa at natabunan na din ang kanilang mga bahay. Sa mga oras na ito ay paalis na kami sa lugar kung saan kami nagbigay ng mga tulong dito sa Bañacao, Sitio Saloden, Bangued. Bago matapos ang video na ito, maraming salamat nga pala sa lahat ng mga tumulong at mga tutulong pa. Shout out din sa aking mga kasama, si Power T V A J at Batang Ilocanos Vlog, ngayon ay Boss Lady. At sa likuran nga ay si Kabarangay Vlogger. Siyempre, huwag natin kalimutan si Sir Lance Vlogs dahil nakisakay lang tayo sa kanya. At sa aming pitikera na si Sky the Explorer and Sweet Sis Travel. Babatiin ko na rin lahat ng aking mga kasamahan sa Team I C C, Team Hatak. Please like and follow their page.
I always choose to be happy sa mga time na mag-isa lang ako. Tayo kasing mga tao ay ligaw sa kapayapaan, pero matagpuan sana natin ang katwiran. Ini-enjoy ko ang takbo ng kapalaran habang nakikipagbuno bilang isang lingkod bayan. Tunay na hindi mo matatakasan ang realidad ng kapanahunan. At ang tanging paraan lang para magtagumpay sa laban ay harapin ang katotohanan. Maging matyaga lang tayo sa pakikibaka, tapos lagi tayong magpasalamat sa Ama. Tunay na walang humpay ang hamon ng buhay. Pero ang sabi nga, ang sikreto ng tagumpay sa kanya nakasalalay. Tuloy-tuloy lang sa pagtitiwala sa Ama. Darating din ang araw, pagpapalain ka din niya.